Hello, ayan, kaka-out ko lang ng trabaho at gusto ko manood ng Inside Out two and walking distance lang yung workplace ko dito sa Gateway Mall, so why not? Ayan, andito na ako sa taas ng Gateway one Mall and ito na yung papanoorin ko, Inside Out two, and feeling ko kamukha ko siya dahil pareho kaming bilog yung salamin. Sadness, nakaka-relate ka nga talaga. And magkamukha nga tayo, feeling ko, chubby cheeks. And syempre yung pipiliin ko yung pinakamaagang showing, which is yung one twenty p m, three hundred ninety pesos. Ayan, nakabili na ako ng ticket. And akala ko dito ako manonood sa Gateway one, pero doon ako sa Gateway two sa may bago. And eto na, bumili ako ng Pringles, my favorite, and syempre Jollibee Yum Cheeseburger and fries. At ako lang kakain yan lahat mag-isa. Waiting. Ayan, nandito na ako sa Gateway two. Ito yung bagong mall ng Gateway two. Ito yung bagong tayo. Ayan, dito ako manonood ng sinihan. Since maaga pa naman, wala pang bantay. Usually may nagbabantay ditong tagakuha ng ticket, pero wala eh. So tignan nyo, pwede ako makapasok dahil wala yung guard. Ayan no, tapos may upuan doon, which is ang weird. Di ba dapat may guard dito na haharang sa akin kung papasok ako. Ayan, ito na ako sa sinihan, nakapasok na ako. Ayan, maliit lang yung sinihan niya, pero malinis tignan at yung ambience halatang bago. Oops, yung pinagkainan ko. Ito yung sinihan. Maliit lang siya, maliit lang yung seating capacity kumpara sa Gateway one Mall na sinihan. Ayun, andito na ako sa labas and actually mas prefer ko yung Inside Out ng unang labas, yung two thousand fifteen. Pero okay din naman to. I think ang score ko rito is eight out of ten.